Episode 7, mga kwento ng kababalaghan. Horror story. Tada! <laughs> Ayan, okay na lang.
Okay na yun. Babasahin na natin ang mga comments na horror story na sesendan ko ng salapi. Ngayon, hindi tayo dito. Alis ako kasi meron kaming kaibigan na nag-day off lang dito sa Pilipinas. Tas lilipad din agad bukas. Kaya papiliin na rin natin sila at pagbasahin ng comments. Oh, kwento mo na yung horror story mo, Job.
Yun nga, sa ano yun, sa office. Dumating ako alauna. Siyempre wala na, sarado na talaga yung buong building. Computer lang ako.
Oh.
Tapos may multo talaga doon madalas. Mag-ano yun, may nagpa-flush ng CR, coffee machine doon, ewan ko may nagbubukas lang. Kadalasan mga alas 8, mag-umpisa ka lang, alas 9, ganyan. Gaganon siya. Pero yun yung pinakamalupit kasi alauna na nga yun. Ako ganun. Computer ako. Kick! Yung sa pwesto ni ano, ni kick, gano'n yung pinto. Yung upuan. Yung pangalawa, may nakasabit na jacket. Gumalaw pa yung sa na jacket. Pangatlo, gumalaw yung upuan, gumalaw. Kick! Table. Pinagtripan nga, kick, ginanon. Tapos, sunod-sunod boy, kick, kick, kick.
Table.
Puta, hanggang sa mapunta na sa table ko, ginanon yung table ko na gano'n. Takbo ko sa... <laughs> Tumakbo ko sa iniwan ko nakabukas yung pinto. Tapos umupo lang ako sa card reader namin, yung pagpapasok ha. Nakaupo ako doon. May CCTV doon.
<laughs>
Tinawagan ko si Mark, tinawagan ko si John, tinawagan ko si Ato. Dumating yung may-ari ng building. <laughs> Daijobo, ginanon ako. Ah, Daijobo. Tapos, nakita niya ako na, ikaw ba naman nandito yung card reader, nakaganon ka, puta, nakanginginig ka. Kinabukasan magpasok ko, may mga insenso dun sa may entrance. Hindi ko alam yun, pero siguro napansin nila yun kasi nginig ako eh.
Ah, naglagay ng insenso. Ah, ito, mga kwento sa comments.
Lapit yun.
Mababasa ako ng isang comment.
Oh.
Comment ni Uwu, sabi.
Sino uuwi yan?
Uwu yung pangalan niya.
Story na.
Sabi, sa sobrang kalasingan, hindi na ako nakauwi at nagdesisyon na lang na makitulog sa bahay ng aking kaibigan. Habang nakahiga, taimtim kong pinagmamasdan ang isang painting sa dingding. Isang lalaki nakangiti at kitang-kita ang puti ng kanyang malaking matang nagliliwanag sa dilim. The next morning when I woke up, realized something. There's no painting, but there's a window.
What is English?
Paano yun? Paano tayo maniniwala dyan? Eh, lasing nga siya. Eh, diyan nga, di ka naniwala eh.
Hindi, naniniwala ako dyan. Hindi dito sa...
Eh, paano dyan sa lasing?
Dito oh.
Ano yung nangyari?
Dito, parang sinaniban sila.
Hindi, pero magandang kwento pa rin eh.
Sino?
Hindi dito ang kapitbahay namin.
Ah.
Nakikita ko talaga, nag-i-inject nga siya eh. Taga-UST sila. Yung sumasabi sa kanya, parang doktora.
Puta.
Oo.
Ano?
Baka mag-operation kasi.
Sumasanib sa kanya, doktora?
Oo. Parang naingayan sa kanila.
Yan.
Parang naistorbo nila dun sa may...
Istorbo.
Maingay daw sila sa...
Ano yan?
Wala, ang ingay ni Job eh.
Sorry. Ang ingay mo kasi. Ano yan? Ano sa'yo? Ang gulo mo kasi.
Ang gulo kasi ng vlog ni Lando eh.
Ano ba sabi?
Nagpunta raw kasi siya ng Pampanga. Kasi birthday na ng tropa niya. Tapos may nadaanan siyang ilog malapit sa kanila. May nakita akong dalawang bata na nakatayo lang sa Gedli.
Ano, gangster pa yan ah.
Mabaliktaran ka pa.
Gangster pa yan, Gedli ah.
Gedli ng ilog. Steady lang sila. Napansin ko sila naka-uniform kahit linggo. Oh.
Nag-cutting classes.
Nabanggit ko sa tropa ko pagdating ko doon at sabi niya may nalunod daw dalawang bata doon last week lang. Kaya pala naka-uniform.
Linggo naka-uniform.
Kala ko maagang nag-cutting classes.
Magaling, magaling, magaling.
Wala pang pasok.
Sa Gedli pala eh, sa Gedli.
Nag-cutting.
Sa gedli-gedli lang eh.
<laughs> Ah, sa Gedli.
May nakakatakot ako na experience, tag Bicol.
Taga Bicol.
Ah, taga Bicol pa kami dati noon. May kambal kasi ako tapos pag alas 5 na ng hapon sa Bicol, dati nag-igib kami ng panghugas ng kambal ko. Nakasanayan na namin yon hanggang sa isang araw, inabot kami ng dilim sa pag-igib. Kung titingin ka talaga sa paligid, madilim na tapos ilaw lang namin kandila na nilagay sa lata.
Talaga sa paligid.
Ito na nga habang nagigib kami, natatakot na kami kasi nga madilim na tapos puro huni pa ng mga hayop na lumilipad. Kaya nag-decide na kami ni Kambal umalis kahit di pa puno yung timba. Siguro mga pang-apat na hakbang namin, narinig namin ay may tataas baba na ng poso. Tumakbo talaga kami ng mabilis ng kambal ko. Hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin kami. Imagine mo may nagtaas baba ng poso tapos walang tao. Hoy multo, alam namin gusto mo tumulong pero wag naman ganong oras.
Pati poso ngayon may AI na eh. Nagkukusa ng
Parang hirap parang ano, nasa school ako na.
<laughs> Nagbabasa, nag-recitation. Na-pressure ko pa kayo ah. <laughs>
Okay lang.
Shisda G7R.
Tangina, okay to ah.
Sabi niya, pinag-isipan ko to ng sobrang lalim at sobrang mahabang panahon.
Pero kitang-kita ka, ano yung malapit na
At ang desisyon ko ay para din sa atin, para mas madami pa tayong time sa isa't isa.
Parang love story naman yan.
Mag-travel. Oo nga.
Nakita-kita naman ako dito.
Mag-bingi watch at bingi watch?
Ginagawa ko dito.
Binge watch?
Bingi.
<laughs>
<laughs> At bumalik ang lambing mo sa akin.
Horror nga yan.
Oh, horror nga to.
Inabort ko ang anak natin. Sabi ko, 5 years old na anak na natin. Anong joke to?
Anong joke to?
Hindi ko malaman kung joke ba yan o ano eh.
Inabort niya daw yung anak nila.
Sabi,
Inabort o baka naman tumalsik lang sa si.
para magkaroon ka ng time ulit sa akin at maging malambing ka ulit sa akin, inabort ko ang anak natin. Tapos sabi nung isa, 5 years old na yung anak natin eh.
5 years old na sana siya ngayon.
Anong joke to?
Ah.
Ibig sabihin, inabort niya yung 5 years old.
Ah.
Kung iintindihin mo, hindi siya nakakatawa, no?
Hindi nga.
Yung delivery kasi ni Michael eh. Hindi, yung 5 years old na,
Di ang sabi, 5 years old na sana.
alam niya na 5 years old na yung anak, pero alam nung isa, inabort na.
O baka 5 years ago yan.
Ay, mas maganda yung
Oo, tama yung sinabi ni Jack.
kwento ni Ja.
Ano yan? Ano yan?
Yung isa, alam niya na 5 years old na yung anak niya, pero yung isa, alam niya na, oo.
Inabort na dati pa pa.
Parang ano, 5 years ago.
Sa pakiramdam niya, kasama niya yung bata, nahatid sundo niya, ganun.
Oo, bulong lang pala yun. 5 years na siyang binubulong.
Mga bulong lang ba?
<laughs>
<laughs> Nag-enroll na yun ang puta. 5 taon na pinapadede niya.
Masaklap na nagbabayad ka tuition eh.
Tapos nanghingi pa ng Robux eh.
Bibili ka pa gatas, no? Inuubos yung gatas mo.
Ito, comment ni Ems Prudente. Medyo creepy na experience ko nung bata ko. One time habang mag-isa sa bahay, naglalaro ako sa loob noon pero may narinig ako na parang may tumawag sa akin. Paglabas ko, nagtaka ako kasi wala namang tao. Paglingon ko sa loob ng bahay namin, nagulat ako dahil may nakita ako isang anino na mabilis na gumagalaw. Yung anino na yon is korteng tao siya na malaki at matangkad. Di ako agad nakapasok sa bahay dahil sobrang kaba ko at inantay ko pa muna na umuwi sila papa. After nung nangyari yon, siguro mga 2 or 3 years na lagi kong nararamdaman pag mag-isa ako sa bahay na parang laging may nakatingin at nagmamatsyag sa akin. Yun lang.
Baka may CCTV sila.
Bakit?
May nakatingin daw sa kanya.
<laughs> Common yung mga anino eh, na gumagano'n lang.
Oo, Ozone Disco. Sa Ozone Disco, yung mga anino, 'di ba?
Ah, sa Ozone, oo nga, Ozone Layer, oo, marami doon, marami doon, marami doon. Mark Genesis Casison 4277, 12 days ago. Creepy experience yung Halloween tapos naglalakad kami ng mga tropa sa subdivision na wala pang masyadong bahay. Tapos biglang may mga parang tumatakbo palapit sa amin. Pag tumitigil kami, biglang nawawala. Sa amin, ngiti lang na gano'n. Smile.
Ano? <laughs>
<laughs> Nakasmile siya eh.
Tapos na?
Smiling, gano'n lang.
May
Creepy experience from my childhood. Galing kay Natsuie. Iye. One time, mag-isa lang ako sa bahay.
Ay, oo, okay.
<laughs> One time, mag-isa lang ako sa bahay. May ganito ba talaga? Sige.
Si Jan nakaisip niyan eh.
<laughs> Nakita ko lang eh.
Ang init sa mukha. <laughs> One time, mag-isa lang ako sa bahay. Walang tao kasi nag-grocery sila mama mga bandang 8. Wala pa rin sila. <laughs> Iniisipan ko magbanyo para mag-ebak. At bigla-bigla na lang may kumalabog sa pinto namin. Kala ko sila mama kaya di ko napansin at nasa CR pa rin ako. Pero napansin ko lang na parang walang ingay. Kaya inakala ko na pusa lang namin yun. Pero nung tapos na ako mag-ebak, <laughs> pagkalabas ko sa CR, wala naman. Di bukas yung pinto. Matuto ka magkama. Matuto ka maglagay ng tuldok. Dire-diretso ka. <laughs> Pero nung tapos na ako mag-ebak, pagkalabas ko si CR, wala naman, di bukas yung pinto kahit ano naisipan ko na maghugas ng plato. Pero nagulat ako kasi pagtingin ko sa mirror, kama, na andun sa kusina may nakasilip na mahaba ang buhok. Tiningnan ko, wala naman siya. <laughs> Hanggang ngayon natatakot pa rin ako sa kusina na yun at feeling ko andun pa rin siya. Sana mabasa kasi kinilabutan ako habang nagta-type.
Natatawa ko dyan eh. Gagawang init. <laughs> Malakas nga natin ko.
<laughs> Mainit nga.
Yo, ayun.
Oo, kita ko yung SM Fairview.
Mainit nga siya. Ang sa lulin.
SM North.
SM North. Comment ni Magilo.
Ingay ko eh.
I woke up at 3:50 a.m., got ready for school and arrived at 4:30. The world was dark and silent. I was alone in the eerily empty hallways. There's a heavy feeling of being watched. Then, a loud thud echoed through the corridors, freezing me in place. I rushed to my classroom, unsettled. Everything seemed normal until later on I saw the janitor walking slowly, looking at the ceiling. There were foot or handprints of dirt trail in the ceiling that ended exactly where I was standing. Anong sabi?
Sa may corridor daw.
May ano, may dumadaan daw sa ano, sa ibabaw.
Di ba malaking butiki lang yun?
<laughs>
Yun nga yung horror dun eh. Merong footprints sa ano.
Ceiling.
Sige.
Footprints ng dubi dubi dap dap.
Dapat.
I think this is the creepiest thing na naranasan ko in my entire life. I was 9 years old that time, pero until now, detailed pa rin ito sa akin. Sa Laguna pa kasi kami nakatira, tapos may gubat kasi sa likod ng bahay namin. Sobrang laki ng lote na yun, tapos yun yung pinaka-shortcut na daan. Sa tito ko itong lugar, mga ngaroling sana kami. Binulungan ako ng pinsan ko, walang guhit sa labi kapatid mo. Natigil ang kaingayan naming lahat. Lumingon ako at dun ko nakita ang isa ko pang kapatid. Sigurado akong siya yun. Tumakbo ako ron sa punong yun at nagsitakbuhan na rin ang mga pinsan ko.
Sobrang nakakatakot pala pag harap-harapan mong nakita yung kamukha ng kapatid mo tapos walang guhit sa labi at nanlilisik mata. Habang tumatakbo kami, alam namin na nakasunod lang siya ng tingin sa amin. Hindi namin alam kung paano namin nagawang matakbo ang gubat na yon sa mabilis na oras. Yun.
Ano yan eh?
Doppelganger, doppelganger.
Oo, daw, doppelganger. Dati na yun kasabihan sa mga ano eh, palatandaan, yung walang guhit sa ano.
Pag walang guhit.
Di ba?
Panakot na yun sa mga bata pa lang eh.
Oo, pag wala daw guhit dito, multo.
Ito?
Oo.
Experience ko dyan yung ano eh, yung bata pa. Ba, uso yung mga tago-taguan pag gabi na. Mga bangsak-bangsak.
Bangsak. Tago-taguan.
Oo. Eh ako yung taya nun eh.
Umuwi ka.
Hindi.
Naburot siguro, no?
Yung <laughs> isa naming ano, yung isa naming kasama, tropa namin. Tinawag na pala ng nanay niya.
Umuwi na nga.
Uwi na. Eh doon sa iskinita.
Hinahanap niyo pa.
Sa iskinita na yun, nandun lahat sila nagtatago. Eh tangina.
Ayun, homo oh.
Eh lahat na ng ano, mga tropa ko na nabang ko na, eh ako yung taya eh.
Nakakita ng momo yun ah. Ah, sorry.
Eh kala ko siya hindi pa kasi parang may sumisilip eh. Nakita rin namin lahat. Tapos nasabi namin, tanga umuwi na si ano, tinawag yun ng nanay niya kanina. <laughs> Pero nakasilip talaga, nakaputi pa eh, pareho rin sila nakaputi.
Buhay pa siya ngayon.
Buhay pa naman.
Buhay pa naman. Parang gusto mo nang mamatay ah.
Hindi.
Hindi, yun talaga yung
Parang pangitain, no?
Oo. May ganun nga, di ba?
Ay, paano?
Di ba?
Paano ba?
Pangitain.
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 Pangit talaga pag nakita.
hindi, pero yun talaga yung experience namin dun. Lahat kaming kasali doon sa laro na yun, nakita namin eh.
Sino yung pangitain?
Kasi, di ba, pag nabang mo, lalabas na siya, di ba?
Nakita niyo siya.
Oo.
Doon lang siya sa likod.
<laughs> Tumabi.
Lahat kami nakita namin doon sa iskinita. Galing din sila doon sa loob nun eh. Kinabahan sila bigla, kasama pala nila yun.
Galing kay At Matambok 8 days ago. It was Friday, pagkatapos ng midterms. Hindi na kailangan mag-review kaya may night out with friends. After ng class ko, past 6 p.m., wala nang araw pero may liwanag pa. Dark orange sky. Nasa CR ako ng Albertus Magnus Building para mag-retouch. But gosh, wala yung makeup pouch ko.
Ulit.
Noong pabalik ako ng room sa 6th floor, malayo pa may nakita akong pumasok doon. Maybe the janitor. Pero when I opened the front door, walang tao and may kasabay na chills. Tumayo lahat ng balahibo ko at napahinto na lang hawak yung door. Inikot ko yung tingin yung room and really don't see anyone pero may feeling na parang may nai-interrupt ako. I couldn't see my table to check for my pouch pero the farthest wall of the room, I think I saw the crucifix upside down. So never mind na. Umalis na ako agad and okay na ako sa haggard look.
May ano daw?
May naiwan siya sa room sa class. School na naman to eh.
Yung pouch niya.
Tapos sabi niya, nakabaliktad daw yung cross.
Nakakatakot yung mga lumang school yun eh.
May mga
Oo.